For today's huli mga master, napakaraming mahi-mahi, lamarang o dorado. Yan, huli namin ngayong araw. Yan mga master, basic lang yan. Uh, gawa lang kayo ng ganito mga master. Yan. Tapos suot nyo dito. Ah, pagkalikot sir. Ala ka dyan. Yan ang huli namin mga master. Oh. Napakaraming mahi-mahi. Suot ulit dito. Tapos, yan mga master. Lock nyo mga master. Kailangan maganda ang pagka-lock kasi ang mahi-mahi sobrang likot mga master. Ng mga tatlong lock mga master. Ito ay KALKALTIK mga master ang pangalan. Yan. KALKALTIK ang pangalan nitong pain nito mga master. Ganito lang pagka-assemble na mga master. Hihila-hilahin lang ng islo-islo mga master. Yan, ito ready to use. Yan. Ready to use na to mga master. KALKALTIK. Shout out uh, Master uh, Trin, Trina Formarejos. Shout out sa inyo master from Antique. At uh, Erwin Mariano, shout out sa inyo master. Uh, Ray Manigin, uh, shout out from Davao Oriental mga master, shout out, shout out. Uh, Denny Michael Velasco, shout out sa inyo master. Uh, Marinong Angler, shout out. Napakaraming parcel mga master. At uh, Fremi Alipuyo, shout out from Maconacon, Aklan. Shout out sa inyo master, shout out. At uh, Jose Makuha, shout out sa inyo master, shout out. From Lipa City, uh, shout out. At Olongapo City, uh, from Zambales, Honey May Mer, uh, shout out sa inyo master. Mary Ann Cabatu, uh, shout out sa inyo master from Bacoor, Cavite. At uh, Jessica Musa, uh, shout out from Oriental Mindoro, Bansud mga master. Uh, shout out sa mga taga Bansud. Yan, ito yung mga parcel mga master. At ito yung KALKALTIK mga master. Ganito lang pag-assemble ng KALKALTIK. Ito ready to use na to mga master. two by six ang kalahan, ang nylon niya Shen, uh, one hundred millimeters by one hundred thirty millimeters. Ito naman, uh, liwit-liwit to mga master. Uh, ito assemble. Yan.